Nakatakdang lagdaan ng Pangulong Bongbong Marcos ang uh, enrolled bill para naman sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong linggo. Ayon sa Pangulo, nais niyang matutukan muna ang kauna-unahang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa darating na Oktubre. Nakatakdang mag-lapse into law sa August fourteen ang panukalang nagpapaliban sa B S K E na sa halip na December one, twenty twenty-five, gagawin na lamang ito sa unang Lunes ng Nobyembre ng twenty twenty-six na isa namang holiday dahil undas. Una rito, mismong ang COMELEC ang nagsabi na hindi nila kakayaning pagsabayin ang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at barangay at S K election. At mas kailangan tutukan ang BARMM election sa Oktubre dahil ito ang kauna-unahang eleksyon sa naturang rehiyon.